Hello, mega love shout out. This is Philippine Embassy in Riyadh. Ayan oh. Diba?
Bulaga.
<laughs> Ayan, <laughs> naglipad-lipad. Dito kami sa embassy, guys. Ayan. Wow, sana all. Dito kami, oh. Dito kami sa department ng SS. So, dito yun, oh. Ayan, Philippine Embassy. Gala-gala lang, guys. Philippine Embassy. <laughs> Ayan, guys, oh. Embassy of the Republic of the Philippines, Riyadh. Mga ano. Lasing ko, ginabi na kami. Ginabi na tayo.
Picture tayo.
Oh, sige na, picture ka na dyan.
Dito ka sa taas. Diyan sa.
Ayan. Ah. Ay, nahulog yung tubig ko.
Kunin mo muna yung tubig.
Oo. Thank you, sis. <laughs> Hindi, nagba-vlog ako. Kaso lang ano ba ito? Wala nang tao. Tayo na lang naiwan, no? Kami na lang naiwan dito, guys. <laughs> Magpapakasal daw kami dito. Ayan, oh, papakasal kami dito sa Philippine Embassy Riyadh. Joke, joke. Ay, hindi ko na mahawakan. Patayin ko na nga to. <laughs> Picture.